Alden Richards at Maine Mendoza, handa nang aminin ang lahat next year ang relasyon. Excited na ang buong ALDUB Nation sa gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa kanilang tunay na relasyon next year. Kung matatandaan nyo kasi, sunod-sunod din ang naging pag-amin ni Alden Richards ng relasyon nila ngayong 2023. Kaya natataya ito na pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa tunay nilang relasyon nitong darating na 2024. Sana nga ay walang makapigil sa kanila dahil inaasahan na ng buong ALDUB Nation at ng publiko ang gagawing pagharang ng Armin dito at ang mga nakapaligid sa kanila, lalong-lalo na ang management ni Alden Richards. Alam naman kasi natin na si Maine Mendoza ay parang isa na lang freelancer. Kung gusto niyang umamin, ang gusto niyang gawin ay magagawa niya. Hindi tulad ni Alden Richards na hawak pa rin ng network niya at ng mga management niya hanggang ngayon. Nagpapatunay dito ang hindi niya pagsama at pag-guest sa Eat Bulaga dahil hindi ito pinayagan. Nagbabadya ito na talagang hawak pa rin sa lieg si Alden Richards hanggang ngayon. Kaya kung aamin man sila ay dapat ay ang pagrerebelde ni Alden Richards na pagsasabi dito, kagaya ng totoong pag-amin niya na ginawa sa interview. Talagang nagulat ang GMA7 sa ginawang iyon ni Alden Richards. Ngunit napakahalaga yon na isang president na kailangan ng umamin ni Alden Richards kahit pa pilitan. Dahil matutuwa naman dito ang buong ALDUB Nation at sa wakas, mapapatunayan na ni Alden Richards at Maine Mendoza kung ano talaga ang itinitibok ng puso nila sa isa't isa.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking it down. Come take a ride with me.